Hello guys. Sa akong kasaop, guys, ang akong niluto na apektuhan. Napagong akong humba. Humba pa ba na napagong? Kay gisaupan ko sa akong iro, guys. Kay gikitkit ang akong couch sa gawas. Kani nga couch o gikitkit. Bag-o ra baya ni. Gikitkit sa mga iro nako, guys, oh. Lagot kay ko, guys. Sa ra na tahion na po na nako, guys. Ito ra akong bag-o oh, usa. Kani pod bag-o pod ni siya, gikitkit ra. Kitkit sa akong mga iro. Lagot kay ko, guys, sa upan ko minaayo. Nya lami kay palpalon akong iro, nya mulaban man ning usa. Kaning mga iro ani lami kay ni pang dukdukon oh. Ug di lang gyud ko maluoy ining mga nawong ani, lami kay ni pang ibutang dito sa gawas ba o dito nya maulanan sila ba. Kung wala lang gyud ko'y kasing-kasing. Buluyagon kayo, guys. Hanang simod. Kibkiban kayo. Hato ilang balay-balay oh. Kabag ra gipalit gikibkib na. Unsa na ako ning simod ini? Nao. Gapakurog-kurog dayon. Ug mayaw-yawan. Nya, mutalikod ra ko pangkitkiton din ang ilang mga gamit. Di magsilbi, guys. Nya chismoso kay ni sila chismosa. Nagani ko'y buhaton li po din silang duha. Walang tawa na minaw. Very naughty. Everything I put here outside, they will eat. Even my slipper. Asa na? Nao, may mga kwan pa ba na among chinilas? Dito. Shh! May mga kabo pa ba na among chinilas? Dito. Shh! Dito. No. May kabo pa ba na? Nagikit-kit naman. Kalagot kaayo. Nya, kani. Lantawan eh. Gipang-ibot ng mga ano oh. Oh, asa naman ang chinilas aning gipang-ibta nila. Yung lagot kay ko, guys. Buluyagon na lagot na tong usa, guys, oh. Asa na to si TJ? TJ? Jeng, come on. Oh, to ara di ay. Do not eat your bed. I just bought it. And you eating. Nah, you get cold. It's raining and winter. And you break your bed. Kiyo na ni mga buluyagonan eh. Pating kabuluyagon.